Yan. Ilang piraso yan. Ilang piraso. Oh, ayun pa yung isa sa loob. Walang pirasong kung ano yan. Yan yung huli ko. <clears throat> Kaya hindi ko na videohan ko to kanina. Ay, hindi ko na set up yung pang-video ko. So, ngayon sana ay makahuli ulit tayo ng GT o ano pang malalaking isda. Okay, antabayanan nyo lang sa aking paghila sa lambat ko. So guys, nakahuli naman ulit tayo. Kanina may nahuli ako kanina. Hindi ko na videohan. Eh, hindi ko na set up yung pang-video ko. Kaya hindi ko na videohan yun. Pang-siyam to ngayon ang huli ko. Kabuhi pa. Eh, sayang. Nakawala, guys. Ano kaya yan? Sayang, nakawala. Good morning, good morning, good morning, mga ka-fisherman. Tayo ay maghihila na. Alas 5:05. Okay, let's go. Maghila-hila na tayo. Nga pala, mga ka-fisherman, may nahuli na ako ng malaki. Walong piraso. Apat na mamsa, mga good size. Saka tatlong pataan. O langisi yung isa. Tawagin namin langisi. <clears throat> Tatlo saka isang takip-tipon. Walong piraso yung nasalba ko. Yung kain ko ngayon, nakawala. Sayang. Pero okay lang, at least nakahuli na tayo. Mamaya guys, ipakita ko to kung ano, kung gaano kalalaki. At sana ay kagatin to yung mga pamingwit kong nakababad. Nakaset up.
Sayang lang, hindi ko na videohan kanina. Sunsun pa naman ang kagat kanina. Habang naghihila ko sa lambat ko, nag-ano ako ng pamain ko, sunod yung kagat. <clears throat> Hindi ko na videohan kasi hindi ko na set up yung camera. Nag-isa lang kasi ako rito, walang nagbibideo. Kaya sarili kong ano to, pagbibideo. Kung hindi ma-set up agad at saka kakainan ako ng abatan ako ng malaking isda, hindi ko yan mabibidyohan. Kaya sana mga kapisherman, hindi kayo magsawa sa mga in-upload kong video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga nag-subscribe. <clears throat> Shout out sa inyo. Ilang video na ang hindi ko na upload kasi mahina yung internet namin dito. Hindi pumasok. Limang video. Ang huli ko doon, puro dilis. Maramihan yung huli namin. Hindi ko yan hindi pumasok yung mga video ko. <clears throat> Eh, sana may wala. <clears throat> Oh, may kahit pa paano guys, may mga kapis naman, may ano rin. Pero hindi ganun marami, kukunti lang.
Kahapon pala mga kapisherman, marami, may nakahuli dito ng marami. 10 lata. Sa akin, kukunti lang. Hinahanap ko sa yung malaki, malaki. Eh, nakahuli nga ako ng dalawa kahapon. Isang badlon at saka isang mamsa, maliit. Mga 3 kilo ang isa. Hindi pa pumasok yung in-upload ko yan. Ayaw ko kung nakapasok na kagabi. Juan! Nakabuhi ang karon! Nakabuhi! Kuan siguro to, mga di nga to, nang isay, pantaan. Yun, nakahuli yun siya. Isang piraso lang daw. Tinanin ko kanina. Piraso lang. <clears throat> Yung sumigaw ngayon, nagtatanong. Yung kahapon, marami yung huli niya. Siguro mga 15 lata siguro. Lahat.
Sana kagatin ulit. Madaanan. <coughs> Hindi ko alam kung sino nakarami ngayon. Ito ngayon, tamban-tamban. Pag-arya ko kayo guys sa kapis naman, hindi ko na dinugtong yung isa. Kasi malanganin ko yung ano, oras na. At saka sumingit na lang ako sa gitna. Kinakantsa ko na lang yung pag-arya ko na hindi ko makabot sa isang naglalambat. Tamang-tama lang din ang ano ko. Hindi ako nakabot sa kanya. Pag-arya ko. <clears throat> Dapat kanina pa ako naghila ng lambat para yung pagpula-pula rito sa silangan. Yan.
Ito yung lambat, guys, ito. Matagal na to. Lumang-luma na to. Mga 15 years na yun. Mga 2 to 3 years ago, lagi kong sinusundo dito sa laot. Dahil hindi na makasya sa lambat ko. Sa bangka ko yung isda. Kaya sinusundo na nila ako. Nagpapasundo na lang. Ito yung huli ko ngayon, guys, oh. Ito, ayun. Papakita ko. Bago tapusin ko tong paghila ko sa lambat. Ano? Isa. Dua. Tatlo. Apat. Mamsa yan, guys. Mga sobra 2 kilos ang isa. Mga uno one fourth siguro, o mga dos. Dos o kaya uno one fourth, mga ano, ganun. Ay, hindi matatanggal.
Ito na yun, guys, ang tawag namin to, langisi. Ito, langisi, tawag namin. Lima. Ito, pantaan. Tawag sa amin. Anim. Pito. Ha? Ito, pangwalo. Limang piraso. Oh. Limang piraso yan. Okay. Limang piraso. Hindi ko na videohan to kanina. Eh, hindi ko yan na-set up yung pang-video ko. Sayang lang. Eh, patapos na ako. Okay. Ay, ka-fisherman, tapos na ang paghila ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Tabayanan na lang sa tabi pag kung ilang kilong maabutan tong walong piraso, anim. <clears throat> O kaya pito. Jackpot ako nito sa malaking ano, isda.
Mukhang walang nakahuli ng maraming dilis siguro ngayon, guys, mga kapisherman. Mingaw. Kaya. Okay, kapisherman, antabayanan na lang sa tabi. Okay.
Meron din siya?
Ni isura na to ni usaw.
Oh. Tara na.
Bulinaw. Ang bulinaw la inyo.
Uy! Sa man imong trabaho, bin nga bulinaw man na. Napuro kayo ng bulinaw.
Bulinaw la.
Ano ka, kay kapag sabaw eh.
19.
Alright.
18. 18.
18:30 ba?
Oh, 18:30.
18:30. 1 kilo, no, sige, 1 kilo.
Vlog, vlog, vlog.
Ay, magandang hapon sa inyo lahat. Nakuha ko na yung bayad sa isda na nahuli ko kanina. 4,900. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, 400. Binawasan ko to ng 500 kasi bumili ako ng gasolina at saka asiti bago ako umuwi dito. Okay, mga kapisherman, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang kapanood sa aking mga video. At pagpalain po kayo. Mag-ingat tayo. God bless you sa inyong lahat. Bye!